Hi guys! So good morning! So pang uh, day five na namin ito ngayon. Yan. So mamaya-maya maliligo kami. Pero ngayon, kakain muna kami ng breakfast sa labas. Yan. So may, marami nang naliligo. Yan. Nasa station three pa din tayo. Kasi dito kami naka, ano, nakaila, nag-stay sa station three. Yan. Maya-maya maliligo na rin kami. Dito kami dumaan sa tabing dagat.
Kasi kay pagpananghid.
Yan.
Kasi tigpananghid ba?
Yun yung mga buhangin. Hmm. Medyo malamig ngayon. Ah. Kasi kagabi umulan. Ah, kaninang madaling araw umulan dito. Yan. So dito sa Station three, ah, hindi ganun kapino yung buhangin unlike sa Station two at saka Station one. So yung Station one, two at one ay doon pa sa dulo. Papunta sa may grotto. Yan. Ang linaw ng tubig. Yes po. Tapos na po kami, sir, kahapon. Okay po. Ayun, island hopping daw. Tapos na kami mag-island hopping ka kahapon. Ay, hindi, hindi. Nung isang araw pala. Kasi kahapon ay nagsimba kami sa kay Saint Blaise. Punta kami sa Aklan. Tapos bumalik uli kami. Ayan, then nagpa-reserve na kami ng ticket. Pa pabalik. Kung nung papunta dito, nag-airplane kami. Pabalik, mag magbabarko kami para ma-experience namin yung travel sa sa dagat.
one fifty yung pictorial natin, ma'am. one fifty po. Pictorial natin. Ako na bahala magturo sa post niyo, ma'am. Ako na
Ayan. So pag pagsasakay kayo dun sa Crystal Kayak, one fifty ang bayad, tapos sila na magpipicture sa inyo. Pero syempre gamit yung camera nyo. Pero meron naman, katulad nung isang araw, one hundred lang. Tapos sa ano naman, sa island hopping naman, six hundred, kasama na yung food. Kaso yung mga pupuntahan nyo, may mga entrance din naman. Oo. Mamaya na tayo magpaano pag after natin kumain.
Para medyo maliwanag konti mamaya. The sand, ayan. Yun, may mga naliligo na maagang maaga. Kasi, ay yung area na to, dito ang sunset. Doon naman sa kabilang beach, sa kabilang part ng isla, doon naman yung sunrise. Kaya pagka umaga maganda dito. Pagka dating ng hapon, masyadong mainit kasi nakatutok yung araw. Pero pagdating ng hapon, yun, maganda rito. Nightlife. Oo. Yan. Nung nag-island hopping kami, nakita ko dun yung ano, yung resort ni Manny Pacquiao na sinira. Hindi daw nag-ooperate yun. Tapos sa Puka Beach. Ayun, and then, nagpaano kami, nag-snorkeling sa gitna ng dagat. Naghahagi sila ng tinapay. Tapos ang daming isdang lumalapit. one hundred pesos yung environmental fee. Yun. So, nung pumunta nga pala kami dito, may bayad din yung environmental fee, one hundred fifty ata yun. Then, terminal fee. Tapos yung pagsakay sa bangka papunta dito sa Boracay, ano, fifty pesos. Yan. Tapos yung mga sasakyan nila dito, pag pupunta ka sa palengke o mag-iikot ka, ano, mga e-bike, no? Electric, ano na, e-car. Yan. Kaya hindi siya, uh, ano sa polusyon. Yan. So, ayan. Ayun, may nagki-crystal kayak dun sa ano. Ayun, malapit na tayo. Ayun na. Ayan, daming tao. Sige, akyat na tayo. Diyan na tayo dumaan. May mga A T M din dito, marami. Kaya, if ever na pumunta ka dito, mawalan ka ng ano, pera. May mga A T M. Halos magkakadikit-dikit lang. Also, meron din naman silang ano dito, kompleto. May Jollibee, may McDo, may mga inasal. Yun.
Ayan.